Makapal na putik ang iniwan ng malawakang pagbaha sa ilang lalawigan dahil sa pananalasa ng Bagyong Aghon. Pahirapan ang paglilinis ng mga residente habang marami pa ang nasa evacuation centers. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Literal na nangangapa sa dilim ang pamilya ni Jenny May Banaag habang kumakain ng hapunan sa Barangay Bagong Bayan sa Mauban, Quezon. Sa tindi kasi ng pinsala ng Bagyong Aghon na tumama sa kanila nung linggo, wala pa rin kuryente sa buong bayan.
Kung kami lang pong mag-asawa, ayos lang. Kahit po kami lang, ay yung mga anak ko nga po, halos wala po kami makain. Sana po ay may mag-abot po sa amin kahit konting tulong man lang po dito sa amin. Kaya po, sobrang ano po, sobrang hirap.
Ayon sa mga otoridad, posibleng abutin pa ng ilang araw bago maibalik ang kuryente sa Mauban, lalo't maraming poste at kable ang mga nabuwal. Bukod sa kawalan ng kuryente, problema rin ng mga residente sa Mauban ang makapal na putik na iniwan ng baha. Kanya-kanyang linis tuloy ng mga binahang gamit ang marami matapos humupa ang tubig. Ang iba, inabutan pa nga naming abala sa paglilimas ng natirang baha na pumasok sa kanilang bahay.
Lahat po ng pinaghirapan namin ay naubos ay. Dito lang po pala pupunta sa baha. Kaya po talagang ako'y sobra-sobra ang pagkaano ay panghihinayang.
Sa kabuuan, 30 mula sa 40 barangay sa Mauban ang nalubog sa baha. Sa buong Quezon naman, umabot na sa kalahating bilyong piso ang pinsala sa sektor ng agrikultura. Tatlo na rin ang kumpirmadong nasawi, kabilang ang 7 buwang sanggol na nalunod sa Pagbilao at dalawang nabagsakan ng puno sa Lucena at San Antonio. Kaya nagdeklara na ng state of calamity ang LGU sa dalawang distrito sa probinsya. Sa Batangas naman, nakabalik na sa San Juan District Hospital ang mga pasyenteng inilikas dahil sa baha. 25 pasyente kasi ang kinailangang ilikas dahil sa pagtaas ng tubig. Kahapon, puspusan na ang paglilinis ng mga staff sa binahang mga gamit sa ospital. Mahigit 2,500 residente naman sa Laguna ang nananatili pa rin sa evacuation centers dahil yan sa kaliwat kanang pagbaha sa probinsya. Sa Pagsanjan, nagmistulang ilog nga ang kalsada dahil sa pag-apaw ng kalapit na Balanac River. Paghupa ng tubig kahapon, paglilinis sa mga naiwang putik na ang pinagkaabalahan ng mga residente. Sa gilid ng ilog kasi nakatira ang iba, kaya talagang pinasok ng tubig ang kanilang mga bahay.
Nandyan nga ako kahapon sa ibabaw ng bubong. Lahat ng damit, lahat ng appliances, basa na lahat.
Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.